Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bunsong anak ni Kaye Abad at Paul J. Castillo na si Inigo, nag-celebrate na ng third birthday at pool party nga ang kaganapan kahit napakaginaw. Napagod nga si Kaye sa handaan na ito at sa pag-aasikaso ng dalawang bata, bisita at kanilang handa.
Jisoo Live. Baka na naman, Jisoo Live.
Haggard naman nga ang Mami Kaye sa party pero ang ganda-ganda pa rin. Nahuli kam nga ang pagod ni Kaye pero napawi nga ito sa ganda ng ngiti.
Sing, guys! With energy, with energy!
Nag-enjoy nga sobra ang kanyang dalawang anak. More bonding at quality time kasama ang kanilang mga pinsan. Ang gaganda naman ng mga mommies na kasama dito ni Kaye Abad.
With energy, with energy! Happy birthday to you.